Yo guys, good morning. And for today ay magbe-breakfast lang tayo. It's 6:04 in the morning. And pasensya na sa itsura. Kakagising ko lang talaga. Ayan, di kasi ako nahihiyang humarap sa camera. So, yan. <laughs> Ang ulam natin ay paksiw. So, ayan. Ganda umaga sa inyo. Ang ulam natin ay paksiw. At si Miro, nag-iingay na. Paksiw na salmon. Ayan. Ating ulam. At may mga talong pa. Napakasarap talaga ng isdang ito. Yan, may ulo pa. Ayan, nakikita niyo ba? Yan, may ulo pa. May ulo pa siya. Well, kinakain ko yung ulo. Meron tayo ditong coffee milk. Coffee milk. Coffee milk. Kasi coffee with milk. Yan. Kunin natin itong talong. Oh my God. Napakasarap talaga ng paksiw. <clears throat> Sino ba sa inyo ang paborito ang paksiw? Mag-comment naman kayo sa comment section. Ako lahat naman talaga paborito ko. Wag lang talaga matamis kasi mahina akong kumain ng matamis. Kumakain ako ng matamis pero ano, chocolate lang o kaya ano, Chocolate lang. Pero hindi yung sobrang tamis ha. Kasi mahina talaga ako sa matamis. Yan. Hindi ko makuha yung talong. Wait lang. Ayan, nakuha ko rin. So, ayan. Tatapusin ko lang to ang pagkain ko. At see you later na lang. See you later, guys! So, yan. Ang oras ay 9 a.m. na. And hindi pa. Yun, tapos na akong maligo. And yun, magsusuklay na tayo ng buhok. So, hindi ko alam kung nakikita niyo ako o hindi. Pero yun, kasi, yan o, nakaano tayo, back camera, rear camera. I love ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Charis. Kala mo namatayan eh, no? So, yan. Hindi ko alam kung nakikita niyo ako kasi nagsusuklay ako ngayon ng buhok. At, yan. Nakabukas yung bag ko. Gusto niyo mag-bag raid? Mag-bag raid tayo. Sige. Ka na lang nandyan sa kabilang buhay. Char, pangit mo, Luna. So, yan. Tapusin lang natin magsuklay. Kasi kakaligo ko lang. Ang presko. Kaya tapusin ko lang magsuklay. <laughs> Char. So, ayan. Tapos na ako magsuklay. Ayan, oh. Yan. Yan. Kita niyo ba ako? So, ayan. Tapos na ako magsuklay. Ayan yun yung suot ko. Hindi ko alam kung kita nyo. Pero yan, magbabag raid tayo. Saglit lang naman. So, ito. Yung bag ko, nasira na. Ito ang laman niyan. Una sa lahat, napkin! Siyempre, mga babae, kailangan ng sandwich. Kaya, ayan, may sandwich tayo. Tasty po yan. Charis. Hindi. Tapos, meron pa tayo ditong isa nito. Ano to? Yung isa naman nito. Ito siya, oh. Ito. Wait nga. Ito.
Ito siya. Yan, yung napkin. Ewan ko kung nakikita nyo ha. At naglalabas si nanay sa labas. Tapos, itong alcohol natin na to. Green Cross. Hindi po sponsor ng Green Cross yan. At meron tayo rito ear cleaning supply. Ay, supply, supply. Dito yung ear spoon ko. Ito siya guys, oh, yung ear spoon. Yung pangkuha ng tutuli. <laughs> Eh, nagwawala yung mga pusa. And meron tayo ditong cotton buds. Wait lang. Pasok lang natin. Ha? Kasi nagulo na eh. Push na yan. Yan. May napanood ako sa KMJS. Babae siya, tapos ano, tapos hindi siya mapakali kapag hindi niya kinukutkot yung tenga niya. Kaya lagi siyang may cotton buds. Diba? Pero masama yun, ha? Huwag niyong gagawin yon. Ano pa bang meron dito? Dalawang napkins. Itong gamot na to, ewan ko kung anong pangalan nito. Tsaka, wala na tong laman. <laughs> Oh my gosh. Ginagamit ko siya kapag ano, may masakit yung puson ko or tiyan. Ito naman, Dysmenorrhea. Ano daw? Ito naman, face mask. Ginagamit, di ko alam kung ginagamit ko pa yan. Pero ba't nasa bag ko pa yan? Tapos, ito naman, nail cutter. Siyempre, kailangan to kapag ano, kapag maglinis ng kuko. At, itong Katinko. Pag masakit ang ulo. Ayan. Pa ba? Itong pabango na to. Ewan ko kung anong pangalan niyan. So, yun lang naman yung bag raid ko. Close na natin. So, yun. Hi. Aray. So, ayan. Ito lang tayo. Ito kung merong ice candy. Bibili tayo. Let's go. May ice candy na kayo?
One.
Kano pa?
Kwatro.
Sama po, bibili ako ice candy. Kwatro.
Dua.
Bili tayo ice candy. Kwatro daw isa.
Tayo natin siya dito. Ube flavor pala yung... May yelo na po kayo? Pabili po isa.
Uy, tumayo ka dyan, Lance. Sandali lang, eh.
So, ayan.
Tayo, tayo ka dyan, Lance. Huwag ka na mag-higa dyan.
Malambot pa yung ice candy, kaya yelo na lang muna. Malambot pa yung ice candy, kaya ice na lang muna. So, ayan. Nakikita niyo ba ako? Wait, hindi yata eh. O, ayan.
Itong yelo ko matigas. Kasi tigas ng ulo.
Nino.
Ng matigas na bata na ulo.
Wait lang po.
Oh, sandali lang yung sukli mo.
Apa.
Ang lamig. Ay, ano mo doon? Balikan mo na maya yung ano to, malamig sa kamay.
Apa, mamaya ko na lang po balikan. Ay.
Meron. Guys, kami ka naman dito eh.
Pa. Nay, yung lima.
Yan na.
Apa, wait lang pa. Wait lang pa, wait lang pa. Tabi! Ay.
Hindi dyan, doon.
So, ayan.
Kakain na ba kayo, Marshy?
Mamaya pa po, konti.
Tanghalian?
Apa.
Ano ulam niyo?
Paksiw po.
Na? O, pabigyan kita ng isang tortang
Salmon. Talang.
hipon.
Sige po.
O, isa. Sandali lang.
Kaya po ba?
Hintayin mo ko dyan.
Salamat po ah. Yo guys, hapon na. Babalik tayo sa vlog.
Puta ka pa ako nito. Kadiri dalawa.
So,
Uy, papunta na siya! Papunta na siya!
May tae.
Punta na si Ate Mercy!
Baho.
tayo sa labas.
Okay na. Tapos,
Ate Dudi, si Kuya Lain po, pinakaalaman yung kalatana nyo sa karay.
kape.
Nay, abangan mo daw po yung halo-halo.
Ay, naku, huwag na magkalo-alo.
Nag-order si Tita Nay.
Ayan yan na nga, nag-deliver na si Duyan eh. Ayaw mo na, libre deliver.
Nag-order na siya. Wala namang ice candy.
Yung nag-asukal, 11 kahapon kasi kami pumunta kasi nga.
Pumasok sabi sa absent. Tapos sabi
So, ayan, may halo-halo po tayo. Dito tayo sa labas. Naka tayo, guys. Naka-vlog tayo. <laughs> So, ayan. Ito na yung halo-halo natin. Hindi ko alam kung kita nyo, pero ito na yon. Ito. Hahaluin lang natin. So, ayan. Ito yung halo-halo natin. Tikman na natin. Lasang ano? Lamig. Sarap. Ayan. May gulaman. Hindi siya yung classic na halo-halo, pero masarap siya.
Cap 0 lens. Flash button on select lens 000001.
Ito yung ano niya.
Capture button.
Mga sahog niya. Di ko kasi ma-focus eh. Meron siyang ano, wait. May mais. May saging. Gulaman, may beans. Baba. Nata de coco, melon, may melon kanina eh. Yun. Sarap. Tapos, hindi siya nakakaumay kasi ano. Hindi siya nakakaumay kasi hindi siya gaano matamis.
Yummy!
Sakto lang. Sarap niya. Ang daming beans. Sarap ng beans. Lahat pala masarap.
Stop recording button.
So, ayan, <laughs> guys. Hindi ko alam kung nakikita niyo ako. Charis. Ayoko na nga. So, alas 6 na ng gabi.
Sa Team Talk tayo ngayon. Ewan ko
Music 53.
kung nakikita niya ako ng maayos. Passionea. So, ayan. Kung may narinig kayo sa Team Talk yan, kasama ko kasi si Snow, yung kaibigan ko.
Ihaw.
Ay, narinig niyo po siya.
Ihaw yan, tay.
Narinig niyo po siya.
Music 66.
Hi guys! Welcome to, ano, vlog ni Ate Luna.
Yan. Vlog ni Ate Luna. <laughs> Yun ang sasabihin niya, no, guys. So, yan, gabi na. And baka ito na yung last part ng video ko. So, ayan. So, ayan po, nag-chat po siya. So, ayan, baka ito na yung last part ng ano. So, ayan, nawala po siya. Baka ito na po yung last part ng vlog ko. So, ayan. Salamat po sa panonood ng walang kwentang vlog. Thank you. And see you on our next video. Bye!